Ay!
Oy! Oh my gosh!
Okay.
Ay!
Walk out, walk out. <laughs> Napapalo sa
Aha.
Saan niya
sofa.
Aha, aha.
nahukay?
Oh, eto na.
Diyos ko, day.
Hukay talaga yan. Sige, Arra, usapang past relationship
Okay.
Seryoso pala to?
tayo.
Okay.
Ay, okay. Ngayon ko lang din nalaman ito, ha?
Ako din, ngayon ko lang din nalaman.
Ang boyfriend mo noong nag-join ka sa Starstruck ay si Thomas Torres na basketball player ng La Salle noon.
Oh.
Wow! Pero nung sumikat na siya, my friend, naghiwalay sila.
Oo.
No?
Ay, nako, nako.
Naghiwalay kayo. So, ikaw ba, Arra, sa palagay mo, kung hindi ka nag-artista, tingin mo kayo pa din?
Hindi na, hindi pa rin.
Ay, hindi pa din.
Hindi pa rin.
Kasi, yo, nag-word vomit talaga ako eh. Teka lang. Kasi, oh,
Natataranta siya.
Bakit?
<laughs> kasi nung bago pa ako nag-starstruck noon, magka-problem na kami doon ng major, major problem.
Major, major.
So parang nakatulong yung starstruck doon sa akin na mag-move forward
Correct.
Oo.
with my life. Pero mga bata pa kami noon, so alam mo, maraming mistakes, maraming exploration, marami kaming gustong gawin sa buhay.
Oh. Oo. Ang dami naman naka-experience niyan. Pero kung sakali maibalik natin yung panahon, let's bring back the past.
Yes.
Sasali ka ba ulit sa Starstruck kahit alam mong magkakahiwalay kayo ni Thomas?
Yes! I love Starstruck. Parang ito yung, kasi all my life, ano lang ako eh, sheltered, ganyan, ingat na ingat ng mga magulang, na hindi nga ako nakikipaglaro sa kapitbahay namin eh. So, kaya ako naging introvert siguro na tao.
Totoo?
Introverted ako, by the way. Yun yung personality ko. So yung Starstruck, yung parang,
Kaibigan ng introvert.
Oo.
<laughs> kaya parang yung Starstruck yung nag-stretch sa akin na, there, oo, parang there's a
Introvert. Nilabas. What's inside?
Yes.
bigger world out there for you. Parang gano'n.
Yes.
Correct.
Ang importante ay naka-move on at naka-move on na si Thomas.
Ang baba nung ano mo dun, be. <laughs>
Kasi move on eh.
Inaantok ka na, friend. May pupuntahan pa tayo, di ba?
Move on. Move on. Dali lang.
Ang importante.
Buboilo pa lang ako.
<laughs>
Kasi ando na yung moment eh. Ayaw kong ano eh.
Naiiyak kasi din siya eh.
Ayaw kong sirain eh. Ang importante!
Okay.
<laughs> Hindi, ang mahalaga ay naka-move on na si Thomas.
Ah, siya talaga ah.
Ah.
Siya talaga.
Hindi
<laughs>
Okay.
ba si Ara?
Sinira mo naman yan.
Hindi ako. Hindi ba si Ara dapat?
Ang sakit na sinabi mo.
Tanong yan ng mga viewers. Oo.
Okay.
Ang importante,
Ang importante, naka-move on ka na at naka-move on na si Thomas.
Yes.
Yan.
pero nanonood ngayon ha, alam namin lahat yung favorite PBA player mo, my friends, si Juami Tiongson.
Pero, sino? Ay, oo!
Hi, Juami Tiongson!
Hello!
Baka gusto mong batiin, friend. Kaibigan din namin yan.
Ara, oo.
I'm very, very proud of you sa career <laughs> mo and nag-career high siya ngayon eh. So, and I prayed for that actually. I prayed for that. Even nung nag-break kami, I prayed for that na, Lord, sana bigay mo sa kanya yung gusto niya mangyari for his career.
Yun naman.
Kasi basketball is life for him. So, and now na-achieve na yun.
So, nag-break pala talaga kayo.
Break kami. For a year.
Totoo. Tapos nagbalikan.
Yes.
Kailan lang? Ah, nag-yes ka na.
Oo.
Yes! Huli Ka!
Huli.
Huli ka!
Huli! Super huli talaga!
<laughs>
Oh my goodness!
<laughs> Oo.
Ay, grabe. Pero <laughs> huwag kang matakot kasi si Tekla naman
Nakakatakot. Oh Takot na ako.
Oo.
magtatanong naman sa'yo.
Eto, si Ana naman ang tanungin natin.
Ayan na!
Ano ba na?
Sa guesting mo dito sa T-Bats, tinanong ka namin kung nanliligaw sa'yo si Sef Cadayona.
Ay, salamat.
Tama.
Pero, hindi mo ito sinagot ng diretsyo.
Correct. Kasi naman, my friend, di ba, past is past naman na talaga.
Oo.
At alam naman natin, di ba, na si Seth may anak na, tapos married na
Oo.
Yes.
rin. Pero once and for all, Ana, dahil hindi kami mapapakali dito, nanligaw ba sa'yo si Sef Cadayona noon?
Tama.
<laughs>
Sagutin mo na.
Yes or no?
Kasi gigas ka na naman ang next week dito.
Ha, siguro, siguro.
Ay, siguro.
Siguro. Hindi ano, maliwanag, hindi malinaw.
Ano, parang hindi ganun ka malinaw, <laughs> charot lang.
Hindi ganun ka mali.
Hindi, nagkaroon lang kami siguro ng mutual understanding before. Mas sobrang tagal na po nun.
Mm-hmm.
So, huwag na po nating balikan <laughs> kasi may baby na po siya and happily married na po siya.
Pero kailangan kasi meron tayong ano, di ba, pasto.
Oo. Tama.
Oo.
Yes!
Kasi pag di natin babalikan, hindi na siya
<laughs>
Tama.
pasto.
At eto, kung mababalik tayo sa nakaraan at manligaw ulit sa'yo si Seth.
Mm-mm.
<laughs> May chance ba siya sa'yo? Yun. If lang.
Ngayon po, parang hindi po, wala.
If.
Hindi.
Oh.
Okay. At dahil as a friend lang, okay?
As a friend lang talaga siya. Yes.
At dahil nagkasama kayo ni Seth sa Bubble Gang, eh may tanong mula naman sa Facebook.
Mm-hmm. Ayan.
Ano rin daw ba ang size ng sapatos ni Seth?
Ano yan? Parang 10 din.
Ay, 10 din.
10 din. Sino kaparehas niya na ano size?
Na artista?
Oo. Na alam mo ah.
Oo.
Secret! <laughs>
Ah! Sinikret niya tayo ah.
10! Di ba size 10 din yung ex mo? <laughs> Oo, 10 din.
10, 10.
Ayan, 10, 10.
Baka 10 talaga yung mga guys, hindi ba?
Mm-mm.
Oo, the usual na ano size.
The usual.
Universal size pala yun.
<laughs> Ewan ko.
<laughs> Grabe, universal size.
<laughs> Universal, 10.
Eto para sa inyong dalawa ang tanong na to.
Oo.
Ayan na.
Sa Starstruck Batch 6 ay si Klea Pineda ang nanalong Ultimate Premier Survivor. Kung hindi sumali si Klea, bakit galit na galit kay...
Uy!
Galit.
Galit na galit sila kay ano, Liezel Lopez.
Oo.
Not true.
Kasi malaking ano, balita yun ha.
Mm-mm.
Kasi daw threatened kayo. Totoo ba yun?
Threaten kayo sa kanya.
Not true.
Not true.
Because nung time na yon ako yung, ano, <laughs> Miss Congeniality.
Ah,
So,
Ah.
okay.
I don't wanna talk about it.
So ikaw, hindi be?
Ako, hindi yun totoo. Hindi totoo ang chismis.
<laughs>
Kasi si Liezel, siguro dahil sa vote out, nung Stars na kasi may vote out, vote out kami.
Yeah.
Ano ibig sabihin nun?
May kailangan kang i-vote sa bawat linggo para
Maalis.
Matanggal.
mapapatalsik, oo.
So ako, ang reason ko bakit ko siya vino-vote out, kasi ang galing niya. Wala na akong ibang reason. Wala akong tension sa kanila.
Hindi dahil masama ang ugali.
Hindi, actually, para lang akong halaman ng Starstruck eh. Like, sobrang chill ko lang talaga.
What?
Wala akong pake.
Ah, chill-chill lang siya.
Ganon, para lang akong halaman sa gilid.
Actually, Zen, Zen.
Kasi kaka-break lang din nila ng jowa niya.
Zen siya.
Okay, so sino ang tingin nyo ang mananalo kung hindi sumali ka? Halimbawa si Klea Pineda.
Si Ara.
Si
Uy, grabe naman.
Ang napipisel.
Ara.
Ako si Analyn.
Si Ara. Kasi, wow!
Ayan, plastikan! <laughs>
Tignan nyo, kaya nagtagal yung friendship namin.
Yes.
Biruin nyo, sa lahat ng kabatchmate ko sa Starstruck,
Sinusupport lang namin isa't isa.
Kayong dalawa yung anti-mat.
kami yung
Kayo yung naging close.
Ang galing.
laging close, kami yung close sa lahat ng batchmate kasi kami lang yung nagpaplastikan.
Ayan. Pero ang
Wow.
Kami lang yung ganito.
saya, no? Kasi I'm sure ang dami yung pinagtatawanan pag
<laughs>
Totoo. Pag nabasa niyo yung Facebook Messenger namin,
pa-flashback kayo.
Ah,
goodbye na, delicates.
Si Ana naman, seryosong tanong.
ayan
Okay.
May natatandaan ka bang mga ahas sa buhay mo?
na.
Ay! Pak!
Kung meron, ano ang gusto mong sabihin sa kanila?
Ah, okay.
Ayan.
Ahas, ba't ah?
<laughs> Ahas.
Ahas.
Ano pa naman sa relationship, sa
As in any.
Basta, any.
any mga friendship, ganon.
Oo.
Good riddance.
Good riddance.
Good riddance.
Riddance.
Ganon lang.
Ano yun?
Alam mo ba yun, my friend?
Riddance.
Ano yon?
Sinabi niya.
<laughs> Sige, para sa mga hindi nakakaintindi ng good riddance.
Good riddance.
Okay, Ara, explain, please.
Ay, di ba ikaw yung sumagot?
<laughs>
Parang pag-good luck, ganyan.
Parang, ano ba?
Bala kayo, ganun. Ano siya?
Okay na rin na nawala na yung mga ganong
Oo.
Oo.
Tama.
klaseng buhay, ay, ganong klaseng tao sa buhay natin.
Better.
Kasi hindi naman nakakatulong na sa atin, so ano pa bang purpose nila?
Yes.
Kaya naman, in the interest of fairness,
Tama.
Yeah.
kasama po natin ang ahas na tinutukoy ni Ana at may message sila sa'yo, girl. Watch this.
What's this?
Sino to?
<laughs>
Oh my God! Oh my
<laughs> Itsura mo.
God!
Girl,
May chance man nangagat yun, di ba?
Wait, sa kanit! Sa kanit! Wala! Awag ito! Nakuliya ba? Wala, wait, sa kanit!
Grabe itsura mo dun, be.
girl, isa lang masasabi ko doon. Parang fetus ka pa doon.
Saan yan?
Sobrang payat ko dun. Ano nangyari?
Oo.
Walang pangkain.
Saan yon?
Saan yun? Challenge yun?
Challenge po yun. Eh, takot ako sa ahas.
Okay.
Lumabas yung pagkabisaya ko.
Pareho tayo.
Oh my God.
Pag natatakot ako or galit ako, laging lumalabas yung ano ko, yung pagkabisaya ko talaga.
Ano yung...
At dali mo naman kami doon.
Oo.
Paano ba yung ano, yung parang lingkis nung ahas sa'yo?
Ang bigat. Sobrang bigat talaga. As in, oh, tsaka
Mataba eh.
Familiar ba?
mataba. Oh, parang nung pagkapa ako sa kanya, parang, ah, siya to.
Ahas yun, parang gano'n agad.
Siya to. <laughs>
<laughs> Ano siya? Parang, di ba? May gano'n ba malambot ba? Naninigas ba?
Oh, parang mababigat siya, tapos mataba.
Parang any moment pwede kang
Alam mo yun. Tapos
Mahaba.
tuklawin.
matigas.
Ano?
Matigas din siya, actually. Parang nagsistip.
Tapos may tunog pa din ba siya? Yung gano'n?
Oo, ganon.
<laughs> Ay, ganun pala.
Di ba may tunog yung ahas? <laughs> Ashley, hindi gano'n?
Ganon.
Oh, ganun lang.
Depende pag bungal yung ahas.
Wala.
Charot.
<laughs>
Okay.
Pero nakakatakot talaga yung ahas na yun, di ba?
Ako personally, takot ako sa ahas talaga.
Kasi,
Ay, yung parang yun yung phobia ko. Sobra.
biglang pumasok sa... Anyway, alam nyo ba mga katibat, sana nagparetoka din pala si Ara at Ana.
Aba!
Grabe. Oo, pero alam natin lahat dito sa Tibat na magdi-deny sila. Pero we understand naman.
Yes.
True, true.
Ayan, eto. Ang importante, meron tayong resibo dyan na sila ay nagparitoke.
Yan, before.
Unahin natin si Ara.
Ara.
Magaling yung mga researcher namin. Oh!
Ano ba yan?
Ha.
<laughs> Challenge yan.
Grabe!
Challenge din to.
Ha, ha.
Challenge din to. Aww.
Ayan na. Ay!
Ah!
Oh!
Ano ba yan?
Ang laki ng
Ang galing!
Ang pabebe?
pinagbago!
Ah, at eto naman, Boobay, ang dating tsura ni Ana.
Ayan na.
Ilan mo? Ayan.
Parito.
Ayan. Ay!
Ay!
Ah!
At saka nagpa-braces ka din, ah.
Nagpa-braces talaga. Ay!
Ay!
Ay, oh!
Ay!
Oh! Yan, ah!
Grabe talaga.
Grabe!
Grabe.
At isa ang na-prove nyo sa amin na best friends pala talaga kayo.
<laughs>
Oo, di ba?
Tama yan.
Sa lahat ng bagay, my friend, di ba?
Yes, nagpa-plastikan. <laughs> Tagal na namin nagpa-plastikan.
Pero ito na isang diretsahang tanong. Past is past naman ang pinag-uusapan natin, aba?
Okay.
Aha.
May ipinaayos ba o ipinaratoke kayo sa inyong mga katawan? Once and for all.
Once and for all, fortunately, <laughs> wala
For all. Fortunately,
Fortunately.
po.
wala.
Wala.
Yes, wala.
Siguro ano, pinakaginawa ko, gluta.
All naturals.
<laughs> Oh, yung para may vitamin C, ganon.
Gluta. Oo. Pang-improve lang.
Pero yung major, ano talaga, oo, yung gluta.
Ah, so mga ano lang, mga inject-inject lang.
Aminin ko naman, lagi ko pinopromote yun kasi pampa-fresh talaga siya.
Correct.
Pero kung magpapagawa man ako, sana,
If ever kung may ipapagawa ka, ano?
<laughs> okay lang ba? Gusto ko
Oo.
Okay lang.
ng puwet.
Ah,
Ay, nako.
Wala kasi akong puwet eh.
dagdag.
O, pwede yon.
Oo.
Sa Thailand.
<laughs> Thailand?
Sawadi ka, gaganon. O, si Ara naman.
Oo.
Ako din, wala.
Wala. All
Yes.
Wala.
natural.
Parang, pero kung may gusto kong baguhin, siguro, boobs. <laughs>
Alam ko!
Ah!
Alam ko! Gusto niya
Kasi talaga, pahulog na nga yung damit ko eh.
Dodo.
Madali lang yan.
talaga niya! Gusto niya talaga niyan!
Alam mo, girls, oh, wag na kayo magparitoke.
Hulugin.
Mayroong mga remedy dyan.